Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega. Dahil live naming ihahatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako, si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Kumpiyansa ang Department of Agriculture o D A na makapagtatala ang bansa ng panibagong record sa produksyon ng palay ngayong taon. Ito raw ay alinsunod sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos na ibalik ang inalis na budget ng D A para sa produksyon ng bigas. Ang mga detalye ay panoorin sa report na ito. Tiwala ang Department of Agriculture o D A na maaabot ang bago nilang target record na ani ng bigas ngayong taon. Ito ang inihayag ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior na isa sa mga hakbang nila bilang pagtutok ngayong twenty twenty-five sa food security ng Pilipinas. Ayon kay Laurel, naglatag na sila ng record high rice harvest target na twenty point four six million metric tons para sa taong ito. Ayon pa sa kalihim, nagbigay na ng go signal si Pangulong Bongbong Marcos na bilhin na ang mga kakailanganin nang sa gayon ay mapataas ang produksyon ng bigas na lampas sa twenty million metric tons. Dagdag pa nito, bagaman malaki na aniya ang naging progress nila noong twenty twenty-four, nais pa nilang higitan ito lalo na sa pagpapaunlad sa ating agricultural systems. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Kinokonsidera na ngayong taon ng Department of Education o DepEd ang pagbabawas ng subject sa senior high school curriculum ngayong taon. Mula nila sa labinlima ay plano nila itong gawin na lima na lamang hanggang pito na subjects. Ang mga detalye alamin sa report na ito.
Plano ng Department of Education o DepEd na simulan na ngayong taon ang pagbabawas ng subjects sa revised senior high school curriculum. Ayon kay Education Secretary Sonny Angara, sa ilalim ng revised curriculum para sa grades eleven at twelve, mula sa kasalukuyang fifteen core subjects ay gagawin na lamang itong lima hanggang pitong subjects. Sa susunod na taon pa sana target ng kagawaran na umpisa ang implementasyon nito, pero nais nilang paagahin upang masimulan na ang adjustments. Ayon pa sa kagawaran, batid nila na magiging mahirap kung bigla ang babawasan ang subjects, kung kaya uunti-untiin o gagawing by phase na lamang ang pagpapatupad nito. Ilan nga sa mga mananatiling subject ay ang Math, Science, Filipino, History, Communications, Computing at Life o Soft Skills. Samantala, ibibigay ng DepEd ang basic curriculum at kasunod ay bahala ng mga paaralan, lalo na mga pribado, kung maidadagdag silang elective subjects dito. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Plano namang ilunsad ng National Irrigation Administration sa Region four A Calabarzon at ng World Bank na ang irrigation project sa Laguna. Ang mga detalye pa tinutukan ni Mili Borja.
Nakikipagtulungan ang National Irrigation Administration sa Region four A Calabarzon sa World Bank para maisakatuparan ang mas maayos na irrigation climate resilience sa Laguna. Yan ay sa pamamagitan ng Irrigation Operation of the Future, isang participatory process na nagbibigay pagkakataon sa irrigation operators na masiyasat ang kanilang performance, malaman ang ilang key issues, makabuo ng solusyon, at magsagawa ng mga plano para sa kanilang improvement. Sa pahayag ni N I A four A Regional Manager Engineer Roberto de la Cruz, sa ilalim ng proyekto, magsasagawa ng assessment ang mga technical expert mula sa World Bank para sa pilot ng National Irrigation System gamit ang I O F approach. Dagdag pa nito, nakapokus din ang mga ito sa pagre-review ng ahensya sa mga kriteriya na nagpapriorisa sa irrigation projects at maghahain ng tentative na listahan ng mga prioridad na inisyatibo. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Mas ligtas at accessible na public transport. Ito ang ipinahayag ng Department of Transportation o D O T R matapos formal nang buksan sa publiko ang dalawang bagong public utility vehicle o P U V stop sa Maynila. Ang mga detalye sa balitang yan alamin sa report ni Arnold Herrera.
Binuksan na ng Department of Transportation o D O T R ang dalawang panibagong stops o shed ng Modern Public Utility Vehicle sa Liwasang Bonifacio sa Maynila ngayong araw. Kumpleto ito ng safety features gaya ng mga C C T V, ilaw at concrete bollards o barriers. Idinisenyo rin ito para mapakinabangan ng mga kababayan nating may kapansanan at senior citizens dahil sa mayroon itong rampa at upuan para sa kanila. Mayroon ding magagamit na charging station at solar panels ang shed maging bike rack at malapit na bike repair stations. Ito'y bahagi ng Active Transport Project ng pamahalaan para mahikayat ang lahat na magbisikleta o pumili na lamang ng alternatibong mode of transportation. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Higit pitong bilyong piso naman ang inilaang pondo ng pamahalaan para sa free Wi-Fi program. Layunin aniya nito na mas maraming Pilipino pa ang makinabang sa programa, lalo na ang mga nasa liblib na lugar at upang mapabilis rin ang serbisyo ng pamahalaan. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Makatatanggap ng seven point five billion pesos na pondo ang programang Free Internet for All ng gobyerno na layong makapagbigay ng libo-libong pampublikong Wi-Fi hotspots. Ayon kay House Committee on Appropriations Vice Chairperson at Makati City second District Representative Luis Campos Junior, nais niyang magkaroon ng fifty thousand na pampublikong hotspots para sa mas madaling access sa internet. Umaasa si Campos na sa pagpaparami ng Wi-Fi hotspots ay mapapadali na rin ang internet access para sa online learning at maging sa distance education, lalo na sa mga nasa liblib na lugar at disadvantaged areas. Layon din ni Campos na makatulong ang libreng internet na ito na mabigyang access ang mga Pilipino sa iba't ibang serbisyo ng pamahalaan na maaring makatulong sa paghahanap ng trabaho. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Halos limang libong trabaho ang naghihintay para sa mga displaced worker ng mga Internet Gaming Licensees o I G L o mas kilala bilang POGO sa isasagawang proyekto ng Department of Labor and Employment o DOLE. Kung ano-ano mga trabahong maaari nilang applyan, alamin sa report ni Dustin Bayog.
Mag-aalok ng halos limang libong trabaho ang Department of Labor and Employment o DOLE para sa mga nawalan ng trabaho sa sektor ng Internet Gaming Licensees o I G L o sa dating tawag na Philippine Offshore Gaming Operations o POGO. Isasagawa ito sa ikaapat na installment ng Project Dapat o ang DOLE Action Plan Transition Job Fair na gaganapin sa Pasay City sa January twenty-eight at twenty-nine sa S M X Convention Center. Kinumpirma naman ang partisipasyon ng one hundred twenty-six na local employers at anim na overseas companies sa sektor ng finance, shipping at logistics, food and beverage, retail, at business process outsourcing o B P O. Magkakaroon ng espasyo para sa mga government agencies tulad ng PhilHealth, S S S, Pag-ibig Fund, N B I, TESDA at P S A para mas mapabilis ang proseso ng aplikasyon. Inaabisuhan din ang mga dadalo ng magdala ng sobrang kopya ng kanilang mga resume at iba pang kinakailangang dokumento.
Samantala, ang naturang job fair ay inorganisa ng Job Street ng C P H sa pakikipagtulungan ng DOLE Metro Manila, Makati, Pasay, maging ang Pasay City's Public Employment Service Office. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Opisyal nang binuksan ng Philippine Consulate General ng Honolulu, Hawaii ang twenty twenty-five Very Important Pinoy o V I P Tour para sa mga turistang nais bumisita sa Pilipinas. Ang V I P Tour ay ang flagship tourism program ng bansa sa pangunguna ng Philippine Embassy sa Washington, D C. Ang mga detalye tinutukan ni James Galange.
Formal nang binuksan ang twenty twenty-five Very Important Pinoy o V I P Tour ng Philippine Consulate General sa Honolulu, Hawaii para sa mga turistang nais magbakasyon sa Pilipinas. Ito ang tinaguriang flagship tourism program ng Philippine Foreign Service Post na pinangungunahan ng Embahada ng Pilipinas sa Amerika. Hatid ng programang ito ang isang natatanging travel package para sa mga turista kung saan ngayong taon tampok ang mga magandang destinasyon mula sa Manila, Siargao at Puerto Princesa na kikilalanin bilang V I P Next Gen Tour na siya naman nakatakdang ganapin sa darating na July six hanggang July fifteen ngayong taon. Ayon kay Acting Head of the Consulate Pamela Durian Bailon, ito raw ay higit pa sa isang travel package kundi isang pagdiriwang ng ating pamana at pagkakataon upang palakasin ang ugnayan ng ating mga kababayan sa kanilang pinagmulan. Para sa mga nais sumali sa naturang programa, ay maaari nyo lamang bisitahin ang kanilang official website na w w w dot v i p tour philippines dot com. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Naging matagumpay ang idinaos na Esports Week ng Philippine Sports Commission at ng Philippines Esports Organization. Sa naturang event, naglaban-laban ang ilang empleyado ng ahensya at mga national athlete para sa Mobile Legends Bang Bang. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Matagumpay ang idinaos na Esports Week ng Philippine Sports Commission at Philippine Esports Organization o PESO. Sa tatlong araw na Mobile Legends Bang Bang Action, nagharap ang ilang empleyado ng P S C at ilang national athlete. Hinirang bilang kampiyon ng mga atleta mula national team ng Sepak Takraw na Sepak Takraw Bang Bang matapos nitong masweep three zero ang team na Sky Drives ni Zab. Nagkaroon ng pagkakataon ng Sepak Takraw team na makalaro ang national M L B B team na Sibol sa isang show match. Present sa naturang event si P S C Chairman Richard Bachman, Commissioner Walter Francis Torres, maging si PESO Executive Director Marlon Marcelo at ilang representative mula Moonton Games. Nagsilbing shoutcasters ng M P L P H Talents na sina Aaron Paul Burrito Gadi at Hans Christian Galeria, habang host naman ng event si Manjin Faldas. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, The Better News naman tayo sa mundo ng showbiz. Pinoy Chef Paolo Dungca, semi-finalist sa twenty twenty-five James Beard Awards. Ang mga detalye panoorin sa report ng ating Showbiz Angel.
Dream come true para sa Filipino chef na si Paolo Dungca na mapabilang sa semi-finalist ng twenty twenty-five James Beard Awards. Ang ating kababayang nakabase sa Washington, D C at owner ng restaurant na Hiraya, nakapasok sa ilalim ng Emerging Chef category. Idinaan naman ni Chef Paolo sa isang I G post ang celebration sa naturang achievement, special mention ng kanyang mga mentor. Ayon sa thirty-four-year-old Pinoy chef, ang pagkilalang ito ay hindi lamang sa kanya kundi maging sa kanyang incredible team at isa rin aniyang karangalan na mairepresenta ang bansa sa itinuturing na isa sa mga prestihiyosong award-giving body sa mundo ng culinary. Tinapos nito ang post sa mensaheng, "This one is for all of us, mabuhay! Hashtag Filipino Food Forward." Ang official nominees ay lalabas sa April two habang ang James Beard Restaurant and Chef Award Ceremony ay nakatakda namang ganapin sa June sixteen sa Lyric Opera sa Chicago. Para sa D Z R H T V, ito pa ang Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan na po mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Magkita-kita po muli tayo bukas para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman, para sa ating mga live streamer sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman wag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang. Ito ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.